Hello guys! So, for today's video, may isi-share ako sa inyong luto sa talong na for sure hindi nyo pa natatry ito. At sigurado akong magugustuhan nyo. Nakakasawa din kasi yung parati natin ginagawa na luto. So, patikimin naman natin ang ating pamilya ng medyo kakaiba pero same pa din yung gamit nating gulay. Lalagyan lang natin to ng konting twist at para pasasarapin na rin natin. So, meron akong 5 pirasong talong. So, tatanggalin lang natin yung balat sa magkabilang gilid para medyo magpantay siya. Pero pwede mo naman yan siyang balatan. Pero dahil okay nga lang sa akin yung balat niyan, kaya hindi ko na siya babalatan totally. So, pagkabalat ko nga ng magkabilang gilid niya, is hihiwain natin siya sa gitna. Tuloy lang hanggang sa matapos. At syempre, bago natin hiniwa yan, hinugasan muna natin. So, meron din ako dyan kamatis, ketchup na sachet at keso. So, ketchup na sachet ang ginamit ko dyan dahil yun ang meron ako. Pero kung may tomato sauce kayo, much better. So, pinainit ko na nga itong kawali at nilagyan ko ng oil para sa pagpiprito ng ating talong. So, kapag nagpiprito ka ng talong, di ba, mapapansin mo yung talong is nag-a-absorb talaga siya ng oil. Kaya pag prinito mo siya, kailangan luto na yung kabilang side bago mo siya baliktarin para hindi siya mag-absorb ng sobrang daming oil. Yung iba kasi pag nagluluto, pabalik-baliktad, kaya nakaka-absorb siya ng sobrang daming oil. O, di ba? At shout out nga pala kay Miss Ana L. De La Cruz. Thank you so much po sa inyong support. Dito nga sa pinaglagyan ko ng pinirito nating talong, naglagay ako ng paper towel para ma-absorb niya yung ibang oil. At same din sa kawali pinaglutuan natin, gigisahin naman natin dito yung kamatis. Palalambutin muna natin yung kamatis hanggang lumabas yung kanyang sarsa. At syempre, ilalagay na rin natin yung paminta at saka asin na magsisilbing pampalasa dito sa ating niluluto. Lutuin lang natin yang mabuti. At ngayon, ilalagay ko naman itong ketchup. Siguro gumamit ako ng mga 5 sachet ng ketchup dyan. Any brand ng ketchup or tomato sauce ay pwede nyo gamitin dyan. Depende na yun sa inyo. At ngayon, nag-add naman ako ng kalahating kutsarang brown sugar, pampabalance ng lasa.
At kapag ganyan na luto na, syempre, kukunin ko lang yung kalahati at iset aside lang muna natin. Ito namang natira, ikalat lang natin dyan dahil i-layer natin dyan yung ating talong. At ngayon nga, isalansan lang natin dito itong ating piniritong talong. So, para lang tayong gagawa ng pizza. At kapag okay na nga, ilalagay naman natin yung kinuha nating kalahati. Spread lang natin dito. Kung kayo ang gagawa, pwede nyo namang dagdagan. Pero sa akin, okay na to. Mas gusto ko kasi yung nalalasahan ko lahat ng ingredients na inilagay natin. O, diba, napakasimple lang ng ating recipe ngayon at for sure, nasa kusina nyo lang din ito. At ngayon naman ay ilalagay natin ang isang pirasong itlog lang yan. At ngayon, mag-a-add-add naman tayo ng cheese para pan-toppings natin sa ibabaw. O, diba? Parang pizza lang. Pero mas masarap to sa pizza. Kaya kung nagki-crave ka sa pizza, pwede mong gawin to. Napaka-healthy nito lalo na sa mga bata. At ikalat-kalat lang natin yung cheese dyan. So, kahit naman anong brand ng cheese ay pwede nyong gamitin, depende sa inyong panlasa. Pero ako, keso ang pangalan ng aking cheese na ginamit dyan. So, takpan lang natin yan hanggang sa mag-melt. So, nga pala, pwede tayong gumamit ng oven dito kung meron tayong oven. Kawali ang ginamit ko kasi para doon sa mga walang oven. At eto na, andito na tayo sa exciting part. Ang tikiman time.
Ang sarap.
Yung lasa niya, malalasahan mo talaga yung sarap ng talong na manamis-namis. At yung lasa ng sauce niya, nag-aagaw ang tamis at asim. Tapos, medyo creamy siya na cheesy.
Ang sarap.
Grabe ang sarap. Kaya i-try nyo na to.
So, pwede itong pang merienda. Pwede ring iulam. Pero mas masarap siya merienda. As in, grabe ang sarap.